Ang lola ko na 90 years old na ay malakas at magaling pa rin gumawa ng patupat na kakanin. Kaya naman samahan nyo nga kami ngayong araw na magluto ng masarap na pangmerienda. Andito pala kami ngayong araw sa bahay ng lola ko at maglilinis nga kami ng bahay niya kasi sa susunod na araw ay birthday niya na. At habang naglilinis nga sa kusina sila mama at saka yung auntie ko, ay meron silang nakita na sinakob. Yung sinakob pala ay katas ng tubo na minatamis. At dahil nga dyan, napaisip kami na gumawa ng patupat na kakanin. Bali, ang tawag pala namin lahat sa lola namin ay Inang. Mapaanak niya man yan o apu-apuhan niya, basta ang tawag namin sa kanya lahat ay Inang. Ang inang namin ay magaling siyang gumawa ng lalagyanan ng patupat na kakanin. Ito ay gawa sa dahon ng niyog. Si Inang ay 90 years old na at masasabi namin na talagang malakas pa siya. At sa anak niya nga na 12 ay iilan lang doon ang marunong gumawa ng patupat. Si Mama, marunong din naman siya gumawa kaya lang matagal. Tapos yung isa ko pang ante at sa 12 nga na yun ay parang dadalawa lang yata ang marunong. Namulot na rin pala ako dyan ng niyog na gagamitin ko mamaya na panggata. Inaalog-alog ko na lang kasi yung iba ay parang siraan na. Limang gatang lang pala na bigas na malagkit ang lulutuin namin at ang ilalagay naman namin na gata ay dalawang niyog. Ilang beses na rin pala ako nakakita na gumagawa ng patupat at hindi ko alam kung bakit hindi ko matutunan to, hindi ko masundan kung paano. Marunong din naman ako magtirintas ng buhok, yun nga lang tatluhan lang siya. Pero ito kasing patupat ang ginagamit ay apat na dahon. At dahil nga limang gatang lang naman na bigas na malagkit yung lulutuin, kaya sabi namin, tama na siguro yung 10 piraso na paglalagyan. Minsan kasi para sa akin, parang mas masarap gumawa ng merienda kapag kakaunti lang. At baka nga itong 10 piraso na to na ginawa nila ay hindi ko pa malagyan lahat kasi nga yung bigas na malagkit ikakaunti lang. At yung dalawang pirasong niyog naman na kinayod ko kanina ay inasikaso ko na rin. At isang piga lang pala ang gagawin ko dito. At bukod nga dun sa sinakob na nakita nila mama at saka ng auntie ko dito sa kusina ni Inang, ay meron pa rin nakatago dito si Inang na bigas na malagkit, kaya ito na rin yung gagamitin namin. Hinugasan muna namin dyan yung bigas na malagkit at pagkatapos binabad muna namin dito sa gata ng mga 20 minutes. Saka namin nilagay dito sa may patupat na ginawa nila kanina. Kamay na lang din pala ang ginamit ko dyan sa paglagay ng bigas na malagkit dito sa patupat kasi mas madali kapag kakamay ang gagamitin. Hindi ko rin masyadong pinupuno dyan yung nalagyanan kasi mamaya kapag ka naluto na to ay mag-aalsa pa. At kapag ka nalagyan ko na ay ibinubuhol ko naman na sa dulo. At kapag ka hindi binuhol yan, mamaya kapag ka niluluto na ay baka sumabog yung laman niya sa loob, magsilabasan yung mga bigas. Sinalansan ko lang siya dyan na maayos at pagkatapos kinuha ko na yung sinakob ni Inang at higit isang taon na pala to kaya ganito ng itsura niya, lumambot na siya. Pinatong ko na nga lang siya dyan sa pinakang ibabaw at pagkatapos binuhos ko na dyan yung mga natitirang gata na pinagbabarang kanina ng bigas na malagkit. Naglagay pa din pala ako dyan ng dalawang basong tubig at saka kaunting asin at pagkatapos ay sinalang ko na. At pagkalipas nga ng mga 30 minutes ay ganito na yung kanyang itsura. Malapot na yung kanyang sabaw pero ang bigas niyan ay mahilaw pa kaya niluto ko pa ulit yan ng mga kalahating oras. At sa loob nga ng isang oras na nakasalang ay ganito naman na yung itsura niya. Siguradong luto na yan kaya pwede nang kumain. Saktong alas 3 nga dyan ng hapon nung nagmerienda kami at masarap to kapag ka meron pa siyang kasama na purong kape. Masarap din tong kainin sa umaga at eto rin palang patupat na to na kakanin ay okay lang kahit abutin pa siya ng 3 araw. Hindi siya kaagad napapanis o nasisira. Masarap ang pagkakaluto namin at yung 8 piraso nga na yun na nagawa ay halos lahat naman kami dito ay nakatikim. So yun lang for today's video. Thank you for watching. Merienda po tayo.